Kano ma'am inabot?
Fifty-two thousand five hundred sixty-nine po.
Yan o, yan o. Oh guys, yan o. Yan po ang inabot ng pagpaayos natin ng Navara. Oh. fifty-two thousand five hundred sixty-nine. Aircon saka radyo. Ay, schedule na lang doon. Pero ito, pwede na mamaya.
Pwede na po yung mamaya, sir.
Mga anong oras?
Sabi ko lang po ang bangko. Kaso ito, sir, lock mo, sir, sa ano, na ano, tawag doon yung nagpa-corrosion po, nag-stock up na.
Guys, uh, dito tayo sa J L Habana Tire uh, Supply and Auto Repair Shop. So, dito natin pinagawa yung ating sasakyan na nalubog sa baha. So, tinawagan na tayo para tingnan natin kung uh, ayos na yung uh, sasakyan. So, hanapin natin. Hanapin natin sa loob. Um, ayos na. Boss, Navara, itom. Navara, itim. Hilux siya. Uh, tingnan natin kung ayos na. Maraming sasakyan dito. Oh. Maraming sasakyan, oh.
Navara?
Uy. Uy. Ano? Kumusta?
Nasa po si duplicate mo, sir, nasa sir.
Duplicate na susi. Ah.
Kaway, kaway, kaway dyan.
Oh, kaway kaway.
Kala ko, sir, si E C U ng ano, si Bangko.
Ano to?
Yun!
Bakit yung isang susi?
Nabasa po pala yun.
Nabasa? Ah, basa daw yung isang susi. Um, na boss? Ba, oh. Oh. Bawa naman yung sasakyan natin. Oh. Bawa pa. Oh. Dami sasakyan dito. Hmm? Oh, binaha. Oh.
Siya. Binubuo pa lang siya.
Ha?
Binubuo. Mga upuan.
Pero nag-andar na yan.
Yun ako.
Pero maluya ang buhay mo eh. Naglululoyal man lugod ako eh. Ilang araw pa yan?
Kaya ko lang sir, si Chief lang yun sir.
Ha? Natin natin. Ano, ano boss?
Tagumpay?
Tagumpay! Ay, salamat! Anong diferensya?
Ano naman lang, sir, uh, retrieve lang ng E C U. Tapos yung mobilizer mo, butik na kagabi subang kagabi, ayaw nang umandar.
Ha?
Kagabi ayaw nang umandar.
Ayaw umandar kagabi. O anong nangyari?
Nag-retrieve ko si mobilizer mo. Kaya nag-andar ngayong maga.
Tapos, eh, hindi pa rin napaandar.
Umandar na ka.
Umandar na kanina? <laughs> Salamat.
Yan na,
<laughs> Ang importante dyan, umandar. Oo.
para makita ni sir.
Ha?
Para makita ni sir na under na.
Yung kawawa dyan, yung battery ko, kabago-bago.
Pero talaga sir, yung aircon lang na nito, nalubog sa baha.
Isang linggo lang yun.
Di nakakaano aircon saka yung radyo sa mga radyo. Kailangan nito dun sa ano, nag-electrical namin sa aircon technician.
Saan? Sa kabila. Yung aircon. Walang aircon yan. O ito, ito. Mga, mga ilang araw pa to makuha. Pwede na ito mamaya.
Pwede, pwede na po ito makuha mamaya. Kaso yung aircon, wala po siyang aircon, magagamit lang.
Bubuuin lang yung mga
Hindi, dalhin natin doon sa ano. Kabila. Para maayos yung aircon.
Lang, G.
busy rin ata doon ngayon.
Ha?
Baka hindi may sing.
Hindi may singit.
Grabe rin ang balbagan doon.
Dapat, ano na, all in one. Ha? Adi, ipa-schedule na lang, ano? Kung sakali. Tapos, aircon, saka radyo. Ah. Aircon, saka radyo. Ay, ipa-schedule na lang doon. Pero ito, pwede na mamaya.
Pwede na po yung mamaya sir.
Mga anong oras?
Sabi ko lang po ang bangko. Kaso ito sir, lock mo sir sa ano, na ano, tawag doon yung nagka-corrosion po, nag-stack up na.
Wala na.
Corrosion.
Hmm.
Halos isang balde yung tubig galing sa transmission.
Putang. Grabe. O ito, wala na itong remedyo.
Pero pero ko na lang po, pag ano, nag-stack up kasi.
Oh. Uh, uh, may remedyo pa. Ano guys, yung sasakyan natin. Oh. Wawa. Wawa. Mamaya pa pala to. Ayos, sira yung aircon. Aircon saka ano, uh, radyo. Guys, dito na tayo, oh, nagpapakompute. Pa-compute na tayo ng pabayaran. Kay madam. Oh, natatawa si madam, oh. Parang ha, tuwang-tuwa si mama. Magkano inabot? Magkano ma'am inabot?
Fifty-two thousand five hundred sixty-nine po.
Ayan oh, ayan oh. Oh, guys, yan oh. Yan po ang inabot ng pagpaayos natin ng Navara, oh. fifty-two thousand five hundred sixty-nine.
Pero sabi ni boss, fifty na lang daw. Bawas na yung butal sa detailing. Yan. So, ang importante dito is uh, tumatakbo na yung sasakyan natin. At uh, papaayos pa natin yung kanyang aircon at saka radyo. Yun pa ang uh, dagdag gastusan natin. So, masakit sa bulsa, fifty thousand dahil sa baha. Dahil kay Christine. Dahil sa iyo, Christine, fifty thousand yung gastos ko sa sasakyan. Plus, magpapayos pa ako ng aircon at saka at saka aircon at saka yung radyo natin.